Matapos sabihin ni Jesus na malalaman ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo, uminit ang ulo ng mga Hudyo. Ang sabi nila, Anak kami ni Abraham, hindi kami naging alipin ninuman. Anong ibig mong sabihin na magiging malaya kami? Sumagot si Jesus, Ang bawat gumagawa ng kasalanan ay alipin ng kasalanan. At ang alipin ay walang permanenteng lugar sa tahanan. Subalit ang anak ay laging nandoon. Kaya kung palalayain kayo ng anak, tunay nga na kayo ay malaya. Pinunto pa ni Jesus, Alam ko na anak kayo ni Abraham, pero gusto ninyo akong patayin kasi hindi niyo naintindihan ang aking salita. Tapos sinabi niya ito na lalong nagpainit sa kanila. Kung anak talaga kayo ni Abraham, gagawin ninyo ang ginagawa niya. Pero gusto ninyo akong patayin. Ako na nagsasabi sa inyo ng totoo, yung narinig ko sa Ama. Sagot nila, Iisa lang ang Ama namin, ang Diyos. Pero sagot ni Jesus, Kung ang Diyos ang Ama ninyo, mamahalin ninyo ako. Kasi galing ako sa Diyos at isinugo niya ako. Hindi ninyo maintindihan ang sinasabi ko kasi ayaw ninyong makinig. Ang ama ninyo ay ang dyablo, at ang gusto ninyo ay sundin ang mga gusto niya. Nabigla ang mga tao. Tumindig ang tensyon. Sabi nila, Hindi ba tama na sinasabi naming isa kang Samaritano at sinasapian ng demonyo? Pero kalmado si Jesus, Wala akong demonyo. Pinararangalan ko ang Ama ko. Kayo naman, binabastos ninyo ako. At ito ang clincher. Tandaan ninyo ito, ang sumusunod sa akin ay hindi kailanman makakakita ng kamatayan. Napasigaw sila. Ayan na nga ba, may demonyo ka nga. Patay na sina Abraham at ang mga propeta. Pero sinasabi mong hindi mamamatay ang susunod sa iyo? Tanong pa nila, Akala mo ba mas dakila ka pa kay Abraham na namatay na? Sino ka ba sa tingin mo? At doon sinabi ni Jesus, Bago pa ipinanganak si Abraham, ako'y ako na. At doon na sila nagwala, pumulot ng bato para batuhin siya. Pero nagtago si Jesus at umalis sa templo.
Tatlong bagay na tinuturo ng kwento tungkol sa karakter ni Jesus. Una, siya ay hindi umiiwas sa pagsasabi ng mahirap na katotohanan. Kahit alam niyang magagalit ang mga tao, sinabi pa rin niya ang totoo. Siya nagko-compromise ng katotohanan para lang maging comfortable ang tao. Hindi siya pumapayag sa fake spirituality o sa external religious pride. Kino-confront niya ang tao to face their real spiritual condition. Sa mundo ngayon na puro feel-good messages at ayaw ng confrontation, napakahalaga ng character trait na ito ni Jesus. Minsan, ang pinakamalaking act of love ay ang pagsasabi ng uncomfortable truth. Ikalawa, makikita natin sa story na ito ang kanyang desire na bigyan tayo ng tunay na freedom. Pansinin natin ang pangako niya. Malalaman ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Para kay Jesus, ang tunay na freedom ay hindi about physical independence o political liberation. Hindi rin ito about doing whatever you want. For Jesus, true freedom is freedom from slavery to sin. Ang bawat gumagawa ng kasalanan ay alipin ng kasalanan. Alam ni Jesus na ang pinakamatinding pagkaalipin ay hindi physical, kundi spiritual. Trapped tayo sa patterns of sin, guilt at shame. Ikatlo, makikita natin sa story na ito ay ang kanyang divine identity. Sa climax ng confrontation, tinanong siya ng mga religious leaders, "Sino ka ba sa tingin mo?" At grabe ang sagot ng Lord. Bago pa ipinanganak si Abraham, ako'y ako nga. Di ba yun din ang sabi ng Diyos kay Moses sa burning bush incident, na ang pangalan niya ay Ako'y Ako Nga?
Maranatha. The Lord is coming soon.